Medith!
Oh! Hello, Sir Dan!
Kamusta? Kamusta?
Ayos lang, ikaw po. Ala, napabisita ka, Sir Dan, maulan.
Okay lang. Medith, alam mo ba?
Ano?
Di ba ang tagal din natin di nakita?
Oo nga.
Namiss kita.
Ala.
Medith, kanina ko pa napapansin.
Ano?
Parang blooming ka.
<laughs> Ay, grabe.
Huwag masyadong ano, ginagalingan yung pagpapaganda mo. Baka mamaya, pag wala kami dito, ang dami mong lumapit sa'yo dito.
<laughs> Ay, grabe naman. Siyempre, Sir Dan, ano, magpapaalam muna sila sa'yo.
Tsaka parang ano, nagbawas ka ng timbang?
Oo.
Nagpapayat ka? Nag-diet ka?
Oo, nagda-diet ako. Tapos,
<laughs> Gusto mo ako?
mamiss din kita, Sir Dan.
Ako na mag-aasikaso sa'yo.
<laughs> Ako na, Sir Dan.
<laughs> Ikaw na.
Baka pagkamalan akong lumpo. <laughs>
Total, mag-isa ka lang naman dito. Tulungan na kita magtinda.
Wow.
Tulungan kita mabenta to kasi hindi ko mabibili lahat. <laughs> Tulungan na kita ibenta yan.
<laughs> Sige, hili.
O tara, benta tayo. Upo ka na lang dyan.
Ah, sige.
Ako na lang magtitinda dito.
Ah, sige, sige, sige.
Para chill ka lang at take time mo.
Wow. <laughs>
Ay, leche flan po, bili po kayo. Napakatamis po niyan, parang si Medith.
Ay!
Sweet na sweet.
<laughs>
<laughs> Oy! Sila Ato!
Oh!
Gusto mo? Bili naman kayo.
Hi, Kuya Ato!
Ay, si Yoyo.
Hello po.
Kamusta?
Kuya.
Kamusta?
Gusto mo?
Ilan ang... Bili niyo na lahat.
Lahat na yan.
Bibili mo lahat.
Ay, wow!
<laughs> Yata.
<laughs>
Lahat na.
Uy, kulang.
Kulang.
Kulang yan.
Huwag kang ano. 50-50 lang. Ginawa mo na lang lahat, oh.
<laughs>
Magkano ba isa to? 10?
Ano, 13.
Oo.
4.50 na lang.
Oh, okay na.
Apat, kulang isa. Apat 50.
Hindi.
Kulang pa po ng isa.
Ha?
Binigyan na nga kayo ng discount.
Apat 50, oh.
Ah, apat na.
Apat, okay na po.
Okay na yan?
Okay na.
Ang laki niya, no?
Sige na po.
Lulugi, malulugi sa minute.
<laughs> Kaya, <laughs> eto kuya, oh.
Ito kasi,
Yan, para apat.
Ah,
hindi na to kasama. Ito.
Jara. Bakit ibang kulay nito? Huwag ka na magtanong.
Wala pang asukal.
May magic yan.
<laughs> Thank you po. Thank you, Ato. Yo, thank you.
Oo naman. Papatayan ko basta ikaw.
Ay!
Ako kapatay kaya ha?
<laughs>
Hawak ka ng hawak ka sila. Ay, gwapo eh. Ha?
May pagpisil.
Papaghalata na kita. Baka nagsiselos ka lang.
Ha?
Ito mo.
Hala.
<laughs> Joke lang.
Ibigay na siya, Kuya Dan.
Ang sweet nyo kasi. Ang sweet nyo eh.
Salamat na.
Thank you, thank you, Ata. Thank you.
Kuya Pizza.
Ganda talaga ng Thank you po.
<laughs> Feeling ko mauubos to agad.
Bili pa po kayo. Leche plan po. Bakit? Ubos na nga oh.
Oo. Oo nga eh.
Diba? Onti na lang agad.
Magdi-display muna ako.
Ano, Medith? Madami-dami pa ba yan?
Oo, Sir Dan. Medyo matumal po ngayon kasi maulan.
Maulan, no? Medith, kanina ko pa napapansin.
Ano?
Parang blooming ka.
<laughs> Ay, grabe.
Naka-lipstick ka pa.
<laughs> Oy, hindi ako nag-makeup.
Naka-makeup ka pa. Anong meron?
Pulbo lang yan.
Oh? Natural lang.
Pulbo at ano, lipstick.
Parang naka-blush on.
<laughs>
Huwag masyadong ano, ginagalingan yung pagpapaganda mo. Baka mamaya, pag wala kami dito, ang dami mong lumapit sa'yo dito.
Ay, grabe naman. Siyempre, Sir Dan, ano, magpapaalam muna sila sa'yo. <laughs> Oo.
Magpapaalam sila sa akin kung pwede.
Oo.
Syempre hindi ako papayag.
Ay.
<laughs> Ano? Tara na.
<laughs> Sige.
Balik na natin ito dito.
Ay.
Medith, nakatry ka na dito?
Oo.
Parang ang ganda sumakay dyan. Gusto mo?
Oo. Ay, hindi ka ba nakaka-try?
Hindi pa.
Ah, sige, sige.
Gusto mo?
Oo.
Sino mga namimiss mo sa Kalingap, sa K-Boys?
Sa Kalingap Angel, sila Carla.
Namimiss mo din ang mga bonding nyo, no?
Oo.
Uy, masaya ka na kompleto ang Angels ng birthday mo?
Oo. Ay, hindi sila kompleto. Wala yung batch 2.
Ay, si Dara, wala din si Dara.
Tapos wala si Dara. Oo. Pero okay, sobrang, ano, nag-enjoy ako.
Pero, talagang na ano, yung bonding niyo din, no?
Masaya ako. Oo.
Parang after nung party, nag-after party kayo, nagsayawan kayo.
Kaya nga. Oo. Oo. Ikaw, Sir Dan, kamusta ka?
Ayun, malungkot nung mga nakaraang araw kasi matagal-tagal din tayo hindi nakita.
Ay, wow. <laughs> Bakit?
Pero nakapag-usap pa rin tayo sa chat.
Hmm.
Pero ngayon, ano naman, okay na ako.
Oo.
Parang nakita na tayo.
Sana all.
Siguro, Medith, wala kang time sa ganito, no? Mag-relax, mag-coffee, wala.
Mag-relax, relax lang. Oo, wala po, Sir Dan. Kasi syempre, nagtitinda pa din ako, tapos school, ganyan. Once in a blue moon lang talaga <laughs> ako makakapag.
Nag-aasikaso ka rin? Talagang bihira lang talaga. Pag nandito kami, buti.
Kaya oo, kaya nga sobrang thankful ako na andito ulit kayo, andito ka.
Buti naman na nabibigay namin yung parang kasiyahan, tapos pahinga, ano?
Kasiyahan. Tapos rest, no? Kaya nga.
And syempre, ako din, gusto ko magpasalamat na dahil kami din, ako din, ay napapasaya mo.
Mm.
Kaya balik kami dito sa Naga. Tsaka parang ano, nagbawas ka ng timbang?
Oo.
Nagpapayat ka?
<laughs> Oo, nagda-diet ako.
Nag-diet ka?
Tapos walking. Kamusta po yung pagbablog mo, yung charity?
Ako, okay naman. Maganda naman
Thank you.
ang takbo ng channel ko ngayon.
Nice.
And syempre si Papa.
Mm.
Ngayon pinapabahayan ko.
Oo nga.
Napakalaki talagang.
Oo, nakita ko. Ang ganda.
Masaya ako dahil masaya ako para sa career ko, para sa kanila. So, ayun, sana ano, uy, sa ribbon cutting, gusto ko nandun ka. Tapos sasayawin mo yung kinasinayaw mo ng birthday mo.
<laughs>
Yung Like a River, ha? Gusto ko suot mo rin yung suot.
Hindi, joke lang.
Birthday ulit.
Pero kung may oras ka na mag-ribbon cutting doon, sana ay makapunta ka.
Oo. Sige, sige. Ah, ma-attend ako.
Hey! Nice one! Nice one!
Thank you, Sir Dan.
Next pa.
<laughs>